Mukhang delikado na naman ako.
Guys, Magre-repair tayo ngayon ng bubong na butas.
Ako, pero
Gagamitin lang natin ay gasolina at styro.
Nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay kalma.
Tutunawin lang ito sa gasolina. Tapos, ito yung ipanglidikit natin sa yero, butas. Sa mga yerong tumutulo. Ganyan lang guys ang gagawin ninyo. Madikit to sa yero, itong styro na tinunaw. Hindi nyo na kailangan bumili ng kung ano-anong panglagay sa bubong. Effective na effective ito para sa mga bubong na butas, sa mga yero. Pero sa yero lang. Pero sa anahaw na butas, hindi ito effective. <laughs> Guys, ito. Ano mo, para na siyang bulkasil, oh. Saka madali lang siya matunaw. Ang styro, madali matunaw sa gasolina. Ang dami na. Ganito guys ang gawin nyo sa tinunaw na styro. Gantuhin nyo nang hinatin nyo nang hinatin para matuyo siya. Tapos, pag nandun na sa point na dumidikit na sa kamay nyo, ganito, pwede nyo itong i-apply sa mga didikitan yung yero. Kailangan makasingaw muna yung gasolina.
Dumidikit na. Maganda to styro, masyadong madikit to sa yero. Kahit may pintura ang yero, dumidikit siya. Makakatipid kayo nito.
Yung kung nakabili na dapat pa rin ngayon, wala sarado ng kan, ano? Mga grocery.
Opo, sarado na.
DIY.
Ito guys, pwede na ito gamitin. Madikit na to. Ito guys, papakita ko sa inyo ang pinadikit kong ano, styro na tinunaw. Ano, malaki ang butas nito. Halos ganito kalaki. Bulok na ang yero. Tapos ito pa. Ano. Mahaba yan, abot sa dulo. Tignan nyo guys, dikit na dikit ang styro. Hindi matatanggal basta-basta. Kaya, ano yan, siguradong siguradong matibay yan.